Hi guys! For today's video, mag-unboxing ako from Shein. Ano siya? Uh, kids uh, clothes. So, tadaan! Marami to. Ano, ano to? Puro, puro siya pang ano, pang babae. Pang um, four, four to six uh, years. Ito, ano siya, pang, pang winter. This coming winter. Nag-sale kasi to. Si cotton siya, oh, maganda. Stocking. Wow, ang ganda niya, oh. Ano siya? Limang piraso. Isang balot. Iba-ibang kulay. Tapos ito medyas. Ang mura kasi doon. Ang mura sa Shein talaga. Pero minsan, hindi maganda yung ano, hindi maganda yung tela ba? Hindi siya cotton. Ito yung medyas niya, yung cotton. Ano to siya? Sampung piraso. Tapos ito din, stocking din siya na ano, buo. Yung isa walang walang ganito. So ito siya, ah, maha, <laughs> maha, malaki pa to, mahaba pa. Yan oh. Ito kasya lang to. Yan. Maganda talaga siya, oh, cotton. Tsaka makapal. Ano din siya? Four pieces. Ito naman. Yan oh. Wow. Wow, maganda siya oh. Cotton. Ano siya oh? Leggings. Walong piraso. one, two, three, four, five, six, seven, eight siya, eight pieces. Oh my God. Ang ganda niya oh. Cotton. Ang ganda. Tsaka talaga ang mura. Pang ano siya, pang Divisoria price. Pero minsan talaga maka-order ka ng ano, yung mali ipapadala sa'yo. Mga pang ano na to, pang winter. Ito maganda rin oh. Yan oh.
Eksakto lang siya na size. Oh my God. Ito oh. Ito tatlo. Tatlo sa isang balot. Yan oh. Ang cute. Ang ganda ng tela. Napakaganda. Ito, mid, ano din ito? Basta pang winter siya, mga stocking. Nakita ko kasi nag-sale. Ito yung ano, parang ito rin. Pero bukod siya, isa-isa. Yan o. O, diba? Grabe, ang ganda. Tapos yung size niya talagang perfect ito. Kasi marami. Tapos may, may darating pa akong ano, in, in order na pang school supply. Tapos yung damit ko. Yun oh. Hindi ka manghinayang sa pera mo na ano, na pambili dito. Na murang-mura na. Ito naman oh, mada one, two, three, four, five, six, seven, eight din to siya. Sana di masyado malaki. <laughs> Ah, ito kasya. Kasi mag magsusuot pa siya ng ano, ng diaper. Ayan oh. Sus, grabe. Ta dito sa ano, bumili ka, ang mahal-mahal. Kahit sa H and M. Pero grabe ito oh. Napakaganda ng tela. Hindi ko natanggalin kasi sim lang naman siya eh. Dito kasi pag winter, dubli-dubli. Stocking. So nung nakita ko na nag-sale, sa isang ano lang to, bata, na babae. So yun lang guys, ang ating unboxing. Thank you for watching. Yun oh. Diba? Bye-bye.